Mga paraan kung paano makakuha ng Evolution Shard sa Clash Royale guys. Marami kasi nagtatanong sa akin nito guys sa mga live ko. So, explain ko lang guys. Ang evolution kasi ang napaka-importante sa game. Malakas kasi sila guys, kaya ito ang nagdidikta sa laro. So, paano ba makakuha ng mga Evolution Shards? So, simulan natin guys sa pinakamadaling paraan. Siyempre sa Diamond Pass. So, Diamond Pass, bibili lang kayo ng Diamond Pass worth five ninety-nine sa Pilipinas. So, automatic yan. Pwede, makukuha nyo na agad yung six Evolution Shards for the month. So, for the month of October, itong Evolution Skeleton Army. So, iba pang paraan guys, syempre, bibilin mo dito guys, Unlock Evolution sa shop. Yan, two hundred nineteen pesos guys. May regional pricing na kasi nangyari guys. Dati two ninety-nine to eh. Pero depende sa account yan. Yung iba mas mababa pa. Sa second and third account ko, one hundred forty-nine lang to eh. So yun, tatlong piraso mabibili mo guys. one, one forty-nine or two hundred nineteen sa atin. So, yun yung mga binibili guys. So, yung mga gusto ng libre guys, ang free Evolution Shards, syempre sa Pass Royale guys, meron tayong dalawa kada buwan. Check nyo lang sa level seventy tier, mag-earn lang kayo maraming crowns, maglaro lang kayo lagi. So level seventy, isang Evolution Shard. Tapos level ninety, isa pang Evolution Shard. So dalawa kada buwan or kada season. So ibig sabihin, kapag naglaro ka ng tatlong season, meron ka ng isang evolution. So medyo mabagal lang talaga ang pagkuha kapag ka free to play ka guys. Tapos sa pang paraan guys, syempre, minsan nagkakaroon tayo ng event. Every month yan, meron yan. Tatlong evolution shards for the month. So usually, katulad sa last September, binigay tatlong Inferno, Inferno Dragon Shards. So mag-earn lang kayo ng crowns, bibigyan kayo ng up to three evolution shards basta mag-grind nyo yung required na crowns. So for this month of October, ang makukuha natin ay Evolution Witch. So sa mga gustong kumuha ng Evolution Witch, suggest ko antayin nyo muna event na ipamigay yung tatlong Evolution Shards para hindi kayo masyadong mapagasta shard. Mahirap kasi ang shards pag free to play eh. So, usually nilalabas sila yun kada end of the month eh. Sana nga ilabas nila susunod na mas maaga, no? Para makuha mo agad. So, ano pa ibang paraan guys? Pwede ka makachamba sa Lucky Drop guys. So, hindi pala Lucky Drop, Lucky Chest na pala ang tawag dyan. Lucky Chest. So, sa Lucky Chest, pag nakakuha ka ng four star Lucky Chest, pwede ka makakuha ng isang Evolution Shard. So, medyo maliit lang ang chance nun guys, pero posible nakakuha na rin ako dati guys. So, ang pinaka huling paraan guys kung paano makakuha ng Evolution Shards.
is yung sa five star lucky drop pala. Sa five star lucky drop, pakita ko sa inyo yung screenshot guys. Gallery, ayan. Nakuha ko to during sa TikTok live stream ko guys. five star evolution. Sorry, five star lucky drop. Tatlong snowball evolution. So, na-unlock yung evolution na to. Paldo tayo dito, paldo. Yun. So, yun yung ano, yung madalas na pwede makuha na. Pero, meron pa tayong isa pa guys sa mga events ni Clash Royale. Tulad nung nakaraan, nakaraang buwan ba yun? Binigyan tayo ng apat na free evolution ng Clash Royale guys. Sa mga nakaabot, napakaswerte nyo. So, ang binigay nila nakaraan is kada linggo may isang evolution shard. Ito, Archers, Wizard, uh, Tesla, at saka Electro Dragon. Yung mga pinamigay nila guys. So, pagka galante si, si Clash Royale, binibigyan naman tayo ng mga evolution. Katulad ng Valkyrie, ito, libre din to eh. Tapos minsan, yung, yung Valentine's event din, binigyan din tayo ng evolution nun. Pinapili tayo sa anim na evolution yata yung pinagpilian natin nun. So, yun na lang guys. So, sa main account ko, ito na lang yung mga kulang kong evolution. Meron pa tayong fourteen, no? So, pwede pa tayo mag-unlock ng cards. Ito yung mga available evolutions ko guys. So, halos kompleto na tayo dito guys. Konting ano na lang, konting buwan na lang makompleto natin. So, pag binili natin Pass Royale, konti na lang kailangan natin punuin guys. So, yun na lang guys. Good luck guys. Pa-follow na lang ako sa mga hindi pa naka-follow. Paki-repost, paki-share. Follow nyo ako sa TikTok, Facebook, or YouTube. Pati sa Twitch, Arch Neil Gaming. So, yun na lang guys. Sana may natutunan kayo. Thank you for watching. Good luck sa pag-grind sa Clash Royale. Bye-bye.